Ay, ang daming ibon. Yun, para nabulabog sila. Hindi makita. Yan. Ang dami. Nabulabog sila, guys. Ang dami nila. Papunta ako, guys, sa ano, sa Queen's Gate. Sa mall. Biglang nawala. Nabulabog lang yung mga ibon. Ang dami nila. Lamig. Magbabas lang ako, guys, kasi nasa work si Armando. Ako ay magbabas lang. Tawid na at wala namang sasakyan. Ang hangin. Gosh, hangin. Oh, damn it. Hangin. Nililipad na ako ng hangin, guys.
Shit. Grabe. Napakahangin. Ganito dito guys, pag humangin. Kala mo may bagyo. Lilipad ka talaga eh. Kung mahina-hina katawan mo, nako. Matutumba ka sa hangin. Hindi talaga ako marunong magtsinelas ng ganito, oh. Nang una sa akin yung tsinelas ko, tumitilapon pa paunahan. Oh, shit, hangin. Dami sasakyan. Parang ang baho. Dito sa may kanal, oh. May tubig na ano. Smelly, stinky. Oh, shit. Ito yun. Bumubukal dito ang baho. May umaapaw. Yan guys, oh. Pero malinaw naman siya. Hindi kagandahan yung kanyang amoy. Teka guys, ang lakas ng hangin eh. Umikot ako guys. Dito ako sa likod ng Countdown. Nandito daw si Armando. Alas 12 pa kasi mag-open ng ano eh, ang mall.
Naputol guys. At may tumawag. Lakad uli, balik uli ako. Ang ganda ng mga ano chandelier dito. Oh. Chandelier ba? Chandelier. Ano ba? <laughs> Para nakalimutan ko na yung tawag. Ah. Diyan na sa lighting ano, direct. Doon na pala yung number 1 shoes nilagay. Dati sa loob yan ng ano, Queen's Gate. Namahalan na siguro ng upa. Kumuha na ng sariling pwesto. Malamig pa rin ang hangin, kaloka. Walang mga ano pasahero ngayon. Walang madaming pasahero. Holiday. Kiumangang spice. Ang sakit sa paa ha. Umatake ang aking gout. Lakas talaga ng hangin guys. Grabe. Ang tindi. Ang tindi ng hangin. Parang nasa signal number 2.
12 pa magbukas yung mga shop dito. May samahan talaga sila ay. Kung anong sinabing bukas, yun talaga sabay-sabay magbubukas. Kung anong sinabing oras. Ay, grabe hangin. Nakakalunod ng ano, paghinga. Parking ng bike, oh. May kadenahan talaga. Ito na guys, waiting ako sa <coughs> bless you. Waiting ako sa pagbukas ng <coughs> Queen's Gate. Dito kasi talaga guys, may samahan. Kung anong oras ang sinabing pagbubukas, kailangan yun lang. Sabay-sabay silang magbubukas sa mga shop. Bless you. Isang oras pa magwe-wait. 12 o'clock ang bukasan eh. Tingin tayo ng sapatos. Uy! Bless you.